Anong klaseng ama? Pinapunta ang kanyang anak na babae sa party. Nagmamadali para ibenta ka uli. Ikaw pala. Ako at si Siya ay 2 taon ng kasal. Nakakatawa kahit hindi niya alam kung sino ako. Isang sorpresa. Ang unang pagkikita namin ay nasa kama.
Magkano ang gusto mo? Sabihin mo sa akin ang presyo.
Hindi ko kailangan ng pera.
Hindi mo kailangan ng pera? Ginawa mo ba ito dahil gusto mong lumaya sa akin? Hindi ko hahayaang magkulang ka sa kung ano ang sayo. Hindi ka dapat maging ganito. Dapat sumuko ka na.
Sa totoo lang.
Bossy, naipadala na kay Miss D pang divorce contract. Sabihin sa kanya na pumirma agad. Ang pamilya niya ay ibinenta niya minsan. Ang pagtanggi sa diborsyo, ilang beses niya bang gustong magbenta?
Kung gusto ni Siya na makipaghiwalay, kaya ako ang asawa niya, malamang hindi na kailangan sabihin.
Sa card na ito ay mayroong 1 milyon. Sapat na para mabayaran ka ng isang gabi. Huwag ka na magpakita sa harapan ko simula ngayon.